Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inamin ni Yeng Constantino na sinusubukan niyang bumalik ang gana niya sa pagsusulat ng kanta dahil ngayon ay nahihirapan na raw siyang gawin ito. I'm taking my time to rest. Hindi ako makasulat ng kanta talaga. Sobrang hirap, grabe yung pressure. Syempre susulat ka tapos iintindihin mo pa ang itsura mo. Parang bakit ganun na yung dating? Unlike before na excited ako pumorma, mag-ayos, excited akong kantahin tong kantang sinulat ko. Tapos nawala ang passion na yon. Sobrang heartbreaking talaga, kwento ni Yeng sa Kapamilya Chat ng A B S C B N Entertainment. Isa raw sa mga paraang naisip ni Yeng para bumalik ang gana niya sa musika ay ang pagla-livestream sa Facebook kasama ang mga kaibigan. Dalawang linggo na niyang ginagawa ang live videos na ito kung saan tinutugtog nila ang mga kantang minahal nila noong bata pa sila. It really helps mentally and artistically. I'm really anticipating na after ng season na ito ay makasulat na ako ng mga song ulit. Kasi alam kong nami-miss na ng youngsters ang mga kanta from me. Katulad ng Jeepney Love Story at Pag-ibig. Ganon. Hindi na ako nakakasulat eh. Sana pagkatapos nito makasulat na ako, Lord. Gusto ko nang makasulat ng kanta, saad ni Yeng. Dinetalye ni Yeng ang malaking hamon na ito sa kanyang karera, at kung paano niya sinusubukang lagpasan ito. Nakatulong daw sa kanyang isapuso at balikan ang mga pinagdaanan niya bago maabot ang kanyang pangarap, at magkaroon ng pangalan sa industriya. Pero nagawang humugot ni Yeng ng emosyon para sa isang bagong kanta. Dahil naapektuhan daw siya ng mga pinagdaanan ng mga frontliner at mga taong nawala ng mahal sa buhay dahil sa pandemya. Ang resulta nito ay ang latest single niyang Kumapit, na layuning magbigay inspirasyon sa mga Pilipino at magpaalala sa kanilang nariyan ang Diyos para gabayan tayo. Mapapakinggan na ito sa iba't ibang digital music streaming services, tulad ng Spotify at YouTube Music. Anong masasabi mo sa balitang ito?